Meron daw mga retired officers ng A F P ang uh, mukhang nasa likod ng kudeta di umano. Meron daw mga ano, meron dating mga opisyal, general, coronel at kung sino-sino pa na parang nag, uh, according to Browner ah, ito si Browner nahawa na yata to kay uh, Abalos tsaka kay ano eh, kay Boying Remulla. Parang chismis pa lang ibinalita niya na. O kasi tingnan mo ah, syempre ikaw being the A F P chief, ang intelligence funds mo matindi. Tindi ang intelligence gathering ninyo. Ngayon, premature pa, nagbigay na siya ng statement na meron ng bubuo or parang napipintong kudeta. Eh, ba't kailangan mong ilabas sa media? Eh, di tinakot mo lang lalo yung tao. Natatakot na nga yung tao eh dahil uh, sa nangyayari dyan sa South China Sea. Natatakot na yung tao dahil sa yung usap-usapan ng mga sleeper cell, ng mga pwedeng mga espiya ng China na nandito na sa loob ng Pilipinas dahil dyan sa Pogo. Natatakot na mga ang tao dahil dyan sa mga nangyayaring pagpatay sa mga media. Tapos biglang sasabihin mo ngayon na tila mo merong nabubuong kudeta. Ano ba? Ano ba? Ang mahal-mahal na ng presyo ng bilihin eh. Tatakutin mo pa yung tao pagdating dyan sa kudeta. Eh sa dami ng pera ninyo at saka sa lakas ni Marcos, thirty-one million ang bumoto dyan, paano may magkukudita? At saka kung sakaling may magkudita man, eh bakit nung panahon ni P R D wala namang ganyan? O eh paano ba naman, ginalaw-galaw ninyo yung ano eh, kanilang mayan, pension-pension eh, kaya ngayon paranoid kayo.